Aba, ay lalo daw kumakapal ang mukha netong si Harry Roque. Meron siyang mga patutsada, 'di ba? Na kuno ay hindi hindi niya mapapatawad ang gobyerno ni P B B M. Si Marcos Junior mismo ay hindi niya rin mapapatawad kasi ang tanong ng mga netizens, bakit ganun? Kailangan ba ng Pangulo ng kapatawaran mo? Sino ka? <laughs> 'Di ba? Bakit? Oh. Sa tingin mo ba, um, pinapansin ka ng nasa Malacanang sa mga lebel, sa uri ng patutsada mo ngayon? Hindi. Pero ako'y naniniwala na kumikilos ang Malacanang, ang ating gobyerno, para nga mahuli itong si Harry Roque, para ima-, uh, maibalik dito sa ating bansa at panagutin sa kanyang mga kaso. Yun ang dapat eh, nasa tamang proseso. Pero uulitin ko, yung mga cheap and sleazy na patutsada, parinig, uh, akusasyon na itong si Harry Roque sa nasa Malacanang, lahat yan ay wa-effect. Lahat yan ay hinding-hindi um, kayang pabagsakin ang nasa Malacanang. Yung dance craze nyo ko na na uh, bangag, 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 ngiwi, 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 butud, whatever. Hindi, hindi naman yun, it's, it's nothing. Hindi yun relevant. Lalong hindi yun ang magiging dahilan para mag-step down ang nasa Malacanang. It only shows, ang ibig sabihin niyan, wala na kasi kayong maibato. Ang ibig sabihin niyan, you've gone to, to, to your lowest. Diba? Napakababa nyo na. Napakababa na ng uri ng atake nyo. Na ang ibig sabihin uli niyan, lalong hindi kayo magtatagumpay. Oh, ayun, ito naman, as soon as Marcos daw is gone, I am back on day one. Babalik daw siya ng Pilipinas kung sakaling or as soon as Marcos Junior is gone, pagkatapos ng termino ni Marcos Junior And sana this time around, we make them pay for all their offenses. We. <laughs>